Magandang araw mga kabukid! Eto, samahan niyo ako ngayon. Magluluto ako ng munggo dito sa bukid na sasahugan ito ng dahon ng kulitis. At akin nga munang palalambutin itong munggo na pagsasahugan ko ng kulitis na kukunin ko dito sa aming pagtatamnan ng kalabasa. At dahil sa gabal nga itong mga kulitis na to dito sa aming tatamnan ngayon ng kalabasa, kaya sabi ko doon sa aking asawa ay akin nga muna itong kukunin. Sayang naman kasi kung bubunutin lang namin ito at itatapon. Pwede naman itong ulamin at hindi nga lang yun mga kabukid dahil bagong tubo nga pala itong mga kulitis na ito. Dito kasi kami magtatanim ng kalabasa na aming itong paakyatin. Kaya sabi ko sa aking asawa, kaysa naman ating maapak-apakan lang at masasayang o kaya naman ay bunutin, akin na nga lang itong gugulayin at sakto munggo nga ngayon ang aking lulutuin. At nang makuha ko na nga yung mga talbos ng medyo malalaki na nga kulitis, eto inihanda ko na yung aking pangre-rekado. Bawang, sibuyas at ganoon na nga rin, may kunting karne ako yung pansasahog. Karne po ito ng baboy na pansasahog ko dito sa aking lulutuing munggo. Nang sa ganoon naman ay magkaroon naman ito ng kunting lasa. At dahil nga kanina galing nga kami sa baba at dumaan na kami ng karne ng baboy para nang sa ganoon ay may pangsahog ako sa aming uulamin. Yung saktong kaya lang ng budget namin ng mga kabukid ang aking pinambili nga ng karne ng baboy dahil sa ngayon nga ay medyo may kamahalan na rin nga ang karne ng baboy dito sa amin. Dahil inuunti-unti nga lang namin yung pagtatanim mga kabukid, mayroon na nga kaming mga naaanihan na mga tanim dito sa bukid, pero syempre hindi ibig sabihin no, ay hindi na nga kami ulit magtatanim dahil marami pa naman yung area na pwede namin pagtamnan. At saka pag isa ka kasing farmer, dapat kapag nagtanim ka, hindi lang yung isang klase ng gulay yung iyong itatanim at hindi lang puros mais. Dahil syempre mga kabukid, araw-araw tayong gumagastos at syempre bilang mga magsasaka, kailangan din natin ng pang-araw-araw na panggastos pag nandito sa bukid at ganon din pang-araw-araw na pangangailangan ng ating mga pananim. At habang pinapalambot ko yung karne na isinahog ko doon sa munggo, eto akin na nga nilinisan. Tinanggalan ko nga ng tinik itong mga kulitis nang sa ganon na hindi naman matusok yung dila namin sa pagkain nito. At maging dito nga sa probinsya din mga kabukid ay naibebenta nga din namin yung mga dahon or talbos ng kulitis. Dahil syempre masalo yung mga nag-uopisina na gusto nga umulam ng kulitis ay bibili na nga lang sila. Dati per tumpok ang bentahan nga dito sa amin, pero ngayon ay per kilo na din. Talagang nagbabago din talaga yung panahon, nagmamahal din talaga lahat ng mga bilihin sa ngayon. So akin na nga tinimplahan itong munggo at tinikman kung sakto na nga yung kanyang alat. At pagkatapos mga kabukid, dahil sakto na nga yung kanyang alat, nilagay ko na din yung dahon ng kulitis, kaya eto at kakain na nga kami. Sobrang dami nga mga kabukid yung nilagay kong kulitis dito at napakasarap talaga nito sa munggo. Kaya nga lang mga kabukid, kahit bahaw nga yung aming kanin ay eto, mainit pa rin yung munggo. Syempre, hindi mo pa rin talaga ito kaagad-agad na makakain at kailangan mo pa talagang ihipan kapag kakain ka. At eto nga ang kagandahan talaga mga kabukid kapag nasa probinsya ka nakatira dahil hindi mo na nga talaga po problemahin kung ano yung mga ihahalo mo sa iyong mga lulutuin. Dahil nandyan nga lang sa iyong paligid, maghahanap na nga lang ang iyong gagawin.
Kaya ang kailangan lang talaga kapag nasa probinsya ka ay yung kasipagan at syempre mga kabukid, yung hindi ka rin talaga maarte sa mga pagkain na kinakain mo. Marahil mga kabukid, nagtataka kayo kung bakit medyo matagal akong hindi nakakapag-upload ng mga videos dahil sobrang busy nga lang namin mga kabukid at ang dami nga naming inaasikaso sa ngayon. Pero huwag kayong mag-alala mga kabukid, sa susunod na linggo ay marahil magkakasama na tayo araw-araw. Maraming salamat mga kabukid sa patuloy niyong panonood. See you in my next video!